Tatalon ka ba?
Isang malamig at maaliwalas na umaga ang bumungad sa akin, kabaliktaran ng maulang gabi kahapon.
Pagkatapos magkape at maikling kwentuhan sa mga kaganapan kagabi ay napagdesisyonan naming maligo sa asul na tubig ng Cabangan.
Hindi malamig ang tubig, sakto lang pang-recover sa pagod na katawan. Mabilis ang takbo ng oras at bago pa man bumuhos ulit ang malakas na ulan, nag-impake na kami pabalik ng jump off.
Idol! How are you? Kumusta, kumusta? Welcome pala sa Calumpit. Sir. Sir, magandang gabi po.
Kinagabihan, dumaan muna kami sa isang kilalang outdoor shop, ang outdoor shop ni Kaka. Doon kami kumain, nagkape, nakipagkwentuhan, bago bumiyahe pabalik ng Maynila. Isang mabilis at makabuluhang pamamaalam sa bughaw na ilog. Pero hindi pa dito nagtatapos ang kwento. Dahil ang susunod na destinasyon, ang Real Quezon, para subukan ang bangis ng Pacific Coast Trail three.